Nagsagawa ng opening ceremony ang Caraga Regional Athletic Meet sa lalawigan ng Surigao del Sur kung saan naging maayos at mapayapa naman ito. Lumahok dito ang mga mahuhusay na manlalaro mula sa iba't ibang paaralan na may kakayahan sa larangan ng palakasan. May report si Leo Delica.
Maayos at mapayapang naisagawa ang pagbubukas dito sa Tandag City, Surigao del Sur Sports Complex ang Caraga Regional Athletic Meet C R A M twenty fifteen. Nilahukan ng mga mahusay na mga manlalaro mula pa sa mga paaralan sa iba't ibang probinsya sa rehiyon ng Caraga. Ang special event na ito ay opisyal na binuksan sa pamamagitan ng mga inspirational na pananalita mula sa mga prominenteng tao sa pangunguna na din ni Governor Johnny Pimentel, ang kasalukuyang gobernador sa Surigao del Sur. Kasama sa nasabing programa ng event na ito ang Lightning of Torch, Pledge of Coaches and Players, dance presentation at ang hinihintay na fireworks display. Ang aktibidad na ito ay magpapatuloy hanggang sa Biyernes. Leo Delica, Eagle News.